Yun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga ka-business. Yun po, kami po ngayon ay andito po sa barko. Papunta po kami ano mga ka-business. Papunta po kami Siargao. So yun nga po, pangalawang, ito na po yung second time na makakapunta ako Siargao kasi nung sinundo nila ako sa ano, sa Lanao dati, ay ano, tawag dito. Ito yung first destination na napuntahan ko, yung Siargao. Sa pagtungtong ko sa ka-business family. Yun. Siargao agad yung unang bumungad sa akin. Tsaka ano nga po pala mga ka-business, doon po pala sa mga nagko-comment na ano, bakit daw hindi kami dumaan sa lugar namin, sa bahay namin kay Papa. Ano po mga ka-business, kaya po hindi kami nakapunta doon, hindi na kami dumaan doon kasi nung tumawag ako kay Papa na katapos namin doon kila Bay sa lolo niya, ano tawag dito, yun, tumawag ako kay Papa na dadaan sana kami. Sabi na si Kuya. Ang problema lang mga ka-business, wala po kasi doon sa bahay si Papa. Bali, nag-extra work po siya doon sa tiyahin ko dahil hindi pa naman siya makakagawa ng tinapay sa bahay dahil, ano, tawag dito, aside sa mahina yung negosyo, na ano rin kasi yung oven niya, na ano ba yun, yung bumagsak ba? Kasi ano na lang yung mga ka-business eh. Tawag dito, yung oven po namin na ginagamit ay ano na lang siya, yung ano ba ni Papa, tawag dito, in-improvise na lang po kasi yun ni Papa na ginawang pugon. Kaya yun nga ang nangyari na bumagsak siya. Kaya yung mga semento sa likod ay ano, sa sobrang katagalan ba. Pero ipapayos naman na yun daw ni Papa, sabi niya sa akin. Ano lang, yun nga, nag-extra lang dito sa tiyahin ko. Ito yung rason kaya hindi na kami nakapag, ano doon sa bahay. Ba tawag doon? Hindi na kami nakadaan doon. So yun, tapos doon naman sa mga nagtatanong, kasi marami sa comment section, nabanggit na rin po ito kahapon ni Kuya sa live, yung patungkol naman sa lolo ni Bay. Yun po, may pasalubong po kami doon na mga gatas at saka Isang ganun, isang lata na malaki. Yung uso sa probinsya na biskwit, ano. Yan po pala si Bay, mga ka-business. Galing po siya doon sa ano.
Morning po, Ma'am.
Morning pa.
Love you.
Love you. Yun. Galing po siya doon kay Papa Dins. Nag-ano po siya, vlog po sila. Wala pa si Pops.
Wala.
Ah, wala na ba? Wala na pala. Tapos na mag-vlog. Ayun nga po, nabanggit na yun sa live ni Kuya. Nagbigay po kami ng, bigay po si Bay doon ng pera, at saka yun nga yung gatas at saka biskwit, mga ka-business.
Gatas.
Kasi may mga nagtatanong eh.
Pera.
Opo. Kay ma'am, yung nagko-comment po, ano, yung laging concern po sa amin. Thank you so much po ma'am sa concern niyo po. Sobra talaga namin na-appreciate po yun. Kasi ano po siya, sobrang ano, mararamdaman namin yung pagmamahal niya, ma'am. Eh, hindi ko kasi ma-open mga kabisnes yung sa cellphone. Gusto ko sana siyang banggitin. Kaso, ayan, loading lang po siya mga kabisnes.
Loading. Wala kasi signal.
Mahina po yung signal. Off lang yung ano. Mahina po kasi signal. Basta Ma'am Erba Amparado ba yun? Basta, yun. Shoutout po sa iyo, ma'am. Salamat po sa comment mo po na nagtanong ka nga po dahil nabasa niya raw po sa comment section na dami nga ang nagtatanong patungkol doon. Yun. Basta nasagot na yun ni Kuya mga ka-business. Saka yun, abangan nyo rin po mga ka-business yung pagdating namin sa Siargao. Pasensya na kasi kakagising lang mga ka-business, sobrang napuyat ba. Dahil ang tagal namin kanina sa port, ano? Tagal kami kanina sa port. So yun, abangan nyo po mga ka-business yung karugtong nito doon na po sa pagdating namin sa Siargao. Ayun si Kuya Bungo, nagmumuni-muni. <laughs> Yan, balikan namin kaya maya-maya mga ka-business.
So yun ang mga kabisnes naming minamahal, patalastas muna po tayo sandali at narito po ang mga produktong ini-endorso ng Kabusiness Family. Papa Dins, please.
Ayan mga ka-business, ito po meron po tayong Shape White Coffee. Ito ang kape ng ka-business family. Kapag uminom ka nito talaga naman ang shape mo. Hindi lang shape, may puputi ka pa.
Oh.
Alright? At meron din tayong Glutagen. No, ito po ang aking tinitake kaya mapapansin ninyo ang aking balat ay nagbo-bloom. Ang kapartner niya itong Pro Alga C, no?
Meron po siyang alkaline mga ka-business. Pampalinis ng ating mga dugo, no? Meron din po tayong himas. Ginagamit po ito sa pampahilot, no?
Pang massage.
Pang-massage.
Pang-massage.
Alright. Meron din tayong whitening lotion, ombre, mga ka-business. At ang ibang mga produkto, Mrs. Ka-Business.
Ayan po, meron po tayong spirulina. Ito pong aming tinitake tuwing umaga. Spirulina, kapag gising po sa umaga, pwede na po ito i-take. Ito po ay nakakatulong sa weight loss. At ganoon din po sa may mga high blood po, pwede po siya. At ito pong serpentina, para naman po sa mga diabetic po, serpentina. Ito pong sabon namin po mga kabisnes, niacinamide.
Uy.
Itong niacinamide po ay mga pang-close-close po ng mga pores po natin. Napakaganda po nito at saka nakakapagpaputi po mga kabisnes. Yang niacinamide soap po. At meron din po tayong barley capsule.
Barley.
Kung meron tayong powder, meron din tayong capsule. Ito pong barley capsule po na ito ay nakakatulong din po sa pang weight loss din po mga kabisnes. Bago ka po kumain ay uminom ka muna nitong barley capsule or ito pong powder.
Yan din po yung ginagamit ng ating Kuya Buknoy.
Yes.
Yes, si Kuya Buknoy pa mga ka-business ay merong colon cancer stage 3B at nakatulong po sa kanya ito. Nakikita naman natin sa ating mga vlog kung gaano kasiglang isang Kuya Buknoy.
Opo.
Opo.
At meron din tayong Milky Fit na meron siyang chia seeds.
Uy.
Ito pong Milky Fit na to ay pag ininom mo po siya ay lagi kang busog mga ka-business. At meron din tayong Shield C, vitamin C ng Ka-Business Family.
Family.
At syempre, pagka meron ka nito, siguradong protektodo. So yun ang mga ka-business namin minamahal, Papa Din, saan ba mabibili ang mga produktong ito?
Yan mga ka-business, mabibili po ang lahat ng mga produktong ito. Ang official website natin ay kabusinessofficial.com. Ayan po mga ka-business, Boss Editor, ayan po yung ating website. Lahat po yan ay mabibili ninyo doon sa ating online shop. No po? Ayan ay nationwide, no mga ka-business. Meron tayong COD, pwede rin po tayong mag-credit card or debit card payment method, no mga ka-business.
Lahat po yan ay ginagamit ng Ka-Business Family.
Proven and tested po mga ka-business.
So yun mga ka-business namin minamahal, ano pa inaantay nyo? Mag-avail na kayo ng mga produktong iniendorso ng ka-business family para mapanatili ang healthy ng buong pamilya. At hindi lang yon, syempre, nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan.
Opo.
Alright?
Alright.
Alright.
Bira, tuloy na panonood!
Hindi ra.
Bira!
Pitik-pitik lang. Hindi man. Hindi ka man ano dyan.
Yun o, yung mga naliligo dyan. Oh, yun, may tumalon. Diyan sila dati tumalon. Ay, sorry, baby. Sorry, anak ko. Yan yung mga bilihan ng mga damit. Dito sa Siargao.
Hello po mga ka-business! Nandito po tayo sa bridge. Pa ako dyan. Bang! Hanap pa ng interview.
Ito, naminanap na ako. Hey! What's up, man?
Hanap tayo ng interview pa.
Hello! La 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 la.
Hi, babe!
La. Bakit iniwan mo ng si Lito? <laughs> Oy, Kuya Lito! Andito na sa Tibira. Maganda lugar mga business.
Ay, sige, hanap ka ng ma-interview. Yung wala daw jowa. Sabi ni Dindin yung wala jowa.
Ito lang oh.
Sige lang, okay lang. Ako nang ikuan, i-appeal ko na. Grabing tao mga ka-business. Punuan.
Where are you from? Australia.
Oh my God!
Joy! Ay, ang cute!
Oh!
Ang cute nila kasama. Hey, dancing girl!
Uy!
Dancing lady!
Ala, ito yung nakikita ko sa TikTok!
Oh my God!
Ay po!
Dancing lady oh, dancing.
Uy, ito yung nakikita ko sa TikTok!
Oh my God! Hi! You're so pretty!
Order! Ala, din.
Over there!
Foreigner. Hey!
Hey, dog!
Hey, man!
Hey, man!
Man, you're so...
Hey, Mr. Ben!
Tara, tara! You look for! You look for!
You look there, everywhere!
Dolo daw, Dolo! Halika na dito!
Oh, come here!
Hanap ka din! Sos! Yung mga kabisnes, grabe, ang dami-daming foreigner dito.
Daming mga foreigner dito! Mama kasama na.
<laughs> Grabe na this!
Ay, madami kasi may mga boyfriend yan.
<laughs> May mga boyfriend. <laughs>
Cigarettes!
Ganun pala yun. Cigarette!
Hello?
<laughs> Te, gayahin mo nga si ano, te. Sige, ikaw, te Vera.
Si Marta.
Ah.
Kasama po ni ate, ano, ni ate.
Nika. Balikan, balikan, balikan.
Over, oh my God! A lot of foreigner! I want to be with you, sir.
Hello, <laughs> I want to be with you.
I want to be with
Grabe mga ka-business, oh.
Daming tao. Gusto ko yung Koreano kanina.
Daming tao. Grabe.
Wow, ang ganda.
Then.
Yes. I will find some boy.
Ano, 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 ano?
I will find some foreigner there, out there in the Philippines.
Only in the place. Ada, ada, ada.
Video mo ba kanina yung mga ano, yung girl?
Oo, oo.
Hi. Ay, you're so ignore me.
<laughs> You're so ignore. <laughs>
<laughs> You're so ignore me. I'm so nakawayan.
You're so ignore me?
Yes. Where they are?
There.
You're so handsome. She said.
<laughs>
She said. She said. She said.
Grabe trip. Yan po mga ka-business. Ganito ang Siargao pagkagabi. Yan. Di ba ang mga tao ano lang? Wala lang. Oh, ha? Ganito, buhay na buhay ang Siargao pagkagabi. Daming mga bars yan. Mostly talaga mga makikita mo dito sa Siargao mga ka-business is foreigner talaga. As in. Yan.
At saka yun mga ka-business, balikan po namin kayo. So ayan po, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga ka-business. Yun nga po, tulog na si Guy. <laughs> Atik-atik og katulog. <laughs> Hindi, mga ka-business, ayun, medyo napagod po sa ano namin, activity namin today na pumunta po kami sa mga tourist spot dito sa Siargao po mga ka-business. So ayun, papanood niyo po ito dito sa video, sa vlog namin ngayon. Yung pag nandun pa kami sa barko, tapos yun nga, pitik-pitik sa mga ano, tourist spot, at saka yung pinaka main doon is yung ano, yung tinatawag na AFAM Bridge ng Pilipinas na nandito sa Siargao. Tulog bago ka pang natulog, oy. Hindi po yan tulog mga business. Uy. Mag-outro lang man tayo pa. So yun mga ka-business, kasi medyo pagod nga po. Grabe yung ano, ay wait lang. Grabe yung ano namin dito sa Siargao. Ano? Experience namin dito sa Siargao.
Pangalawang balik na namin ito mga business.
Tsaka as usual, ang dami pa rin mga foreigner.
Opo.
Nakakatuwa lang kasi napaka-friendly nila. Mapapanood niyo po dito kung gaano ka-friendly yung mga AFAM.
Kakaiba ang thumbnail nito mga business.
Kung hindi kung gaano ka-friendly yung mga AFAM.
Si John John ay uwi na sa ibang bansa.
Lagi. Hindi, yun nga po mga ka-business, gusto namin magpasalamat talaga sa pagsama niyo po sa journey namin dito sa tour namin this year, yung 2024 na tour. Medyo ano nga po mga ka-business, naantok na kami, maaga pa naman, alas 8 pa, pero dahil nga sa pagod, tsaka kakatapos lang maligo, kaya yan, naantok na. So, yun po mga ka-business, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa amin, sa aming simpleng vlog at saka sa tour namin. Unang-una gusto namin magpasalamat sa Panginoon na ayun, ginabayan kami sa paglalakbay namin na halos nilibot na namin ang buong Pilipinas, hindi naman buong Pilipinas, nilibot namin yung Mindanao. Yun, nagpapasalamat talaga kami sa Panginoon kasi ginagabayan niya kami palagi, hindi kami pinapabayaan. Lalo na yung dun sa Cotabato talaga na pinaka-danger zone. Ayun, hindi kami pinabayaan ng Panginoon Diyos. Siyempre, pangalawa sa ka-business family, Papa Dins, Ate, Kuya, Boss Dave, Budang, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Hindi namin mae-experience lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Grabe, as in, sobra-sobra talaga yung Yung experience namin dito. Ang sarap pa ng accommodations, pagkain, grabe, as in, lahat-lahat talaga. Thank you so much talaga, ate, kuya. Kung hindi dahil sa inyo, hindi talaga namin mararating lahat ng ito. Siyempre po sa ating mga sponsors, sa walang sawang support at pagmamahal niyo po, yung nagpapaabot po kayo ng tulong pagmamahal.
Eh.
Yan, yung papaabot niyo po ng tulong pagmamahal sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nandito po si Nika. <laughs> Ayun.
Dulo, mayroong ID niya sa ano, K-12.
Wala daw sa kanya, ya.
Wala daw.
Sabi niya kanina. So yun mga kabisnes, syempre po, yung sa mga sponsors po namin, salamat sa walang sawang pagpapaabot niyo po ng pagmamahal sa amin. Sana po, gabayan kayo lagi ni Lord saan man po kayong panig ng mundo ngayon. Tsaka syempre sa ating mga subscribers, viewers, silent viewers, mga bashers, thank you so much po sa inyo. Wala kami ngayon dito kung hindi rin po dahil sa inyo. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Yun. Dito na lang muna yung vlog namin mga ka-business.
Dito na lang.
<laughs> Ayun. Pasensya na, inaantok na talaga ako. Hanggang dito na lang po muna mga ka-business. God bless po sa ating lahat mga ka-business. Birabanat lang po talaga.
Birabanat lang tayo mga business.
Ginsak ko ang sapa-sapa dito sa.
Sa bawat araw na lumipas, kabisnes ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan, Ka-business, Mrs. Ka-business, Papa Dins TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami niyong natagpuan, ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papa Dins TV naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Ka-business, Mrs. Ka-business, Papa Dins TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami ninyong natagpuan, ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa Inyo'y magpasalamat mula pa noon at hanggang ngayon. Walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.